Yan, nasa Pampanga na po kami, malakas.
Ayan, magbubuhat na po kami ng motor. Papakita po natin ng live na live sa inyo. <laughs> Hindi yan. Ang dami natin dito. Ay, no, kapit na kapit. Ayan, yan. Tignan po nyo, tignan po nyo. Makikibuhat si Anthony. Yan. Live po, live po yan. Bubuhatin na po ang motor. Patawid. Two, three. <laughs> Ay, nako, Diyos ko, lakas sila. Ayan po sila, nandun po sila sa gilid. Ayan. Focus natin. Ayan, nag-uusap sila ron. Tapos tuwa kami, binubuhat yung motor. Ayan, binaba na. Nakita po natin ang buong eksena at pangyayari. Ayan. Nasa, nasa probinsya na po kami ng bayan ng ano ba ito, lugar na to? Rizal na, Rizal. <laughs> May kumakanta ko doon. Oh, bayaran nyo na daw, bayaran nyo na.
Ano na?